Sa
Bakit diamond painting ang tawag niyan?
mga diamond po, Senator.
Diamond?
Kumbaga parang, parang mga beads po na
Opo. Beads po, pero
Oh.
ididikit.
diamond po ang tawag.
Up.
Ah, diamond. Oh, ang ganda, oh.
Tatlo po yan para sa inyo po.
Y- yung malaki, kanino yung malaki? Lak-
Yung sa inyo po yan, yung koi.
Oy.
Tapos yung pong isa kay Congresswoman Jocelyn. Tapos yung pong Last Supper na may kamay kay Kong Raf.
Ralph. Oh. Eh, tama-tama.
Ginawa ko po talaga yan para sa...
Eh, Pisces ako, isda. Talagang bagay sa akin yung mga isda ng mga ano, yung mga painting.
Thank you po, Senator.
Wow, napakaganda.
Last year ko pa po nagawa yan, sir.
Tuwan-tuwa ako. Matagal, eh, gaano katagal yung ginawa?
Nung last year pa po, kaso hindi ko pa po kaagad nakapunta rito dahil busy po doon sa pagkikimo ni ate ko.
Ah, nagkikimo po ate nyo.
Opo, sa P G H po.
So, hinihingi nyo ng tulong ate nyo at kaya meron kayong regalo sa akin.
Uh, uh, pero matagal ko na po yung ginawa yan para sa inyo po.
Ang bait nyo naman, ma'am. Kumbaga nag-effort kayo na makagawa ng something for me. Pagpunta nyo dito para meron kayo maitulong pabalik sa ate nyo.
Thank you, Senator.
Wow, you're a very great sister. Nasaan po si sister ngayon?
Nandun po sa Caloocan.
Ano pong sakit ni sister?
Uh, stage four po, Senator.
Cancer.
Opo, breast.
Oh.
Dalawa rin po sila, pati yung isa ko pong kapatid din. Meron din.
Ate Teresita Garcia, magandang hapon po, ma'am.
Oo.
Ate, nandito po si uh, Ma'am Rowena.
Ah, ay, apo, sister ko po siya.
Napakadakila niya pong, napakadakila niya pong kapatid.
Talaga po. Yan lang po katulong.
Ma'am,
Yan lang po talaga katulong ko parati pagsama sa ospital.
siya po ay gumawa ng obra, kung tawagin na diamond painting para sa akin, kay Joseph at kay Ralph, nang sa gayon, eh, siya naman po ay makatulong pabalik sa inyo.
Opo.
Napakadakila po ng kapatid niyo. Meron kami mensahe, ma'am, para sa kanya, Ma'am Teresita?
Opo. Salamat, Weng. Siya lang po talaga ang nakakasama ko parati sa ospital.
Okay lang, te. Palakas ka lang, te. Kaya mo yan.
Hindi, kundi nga lang sa inyo, sa mga kapatid ko. Hindi ako, hindi ako nagiging malakas. Kayo lang nagpapalakas sa akin. Wala naman dito si Sheila, anak ko.
Alam, alam kong kaya mo yan. Palakas ka.
Oh, oh, kayo naman nagbibigay ng lakas sa akin. Kaya tumutulong sa akin mga kapatid, hipag, sa pamangkin. Kayo lang talaga nagpapalakas sa akin.
Ma'am, anong mga kailangan ni ate? Sabihin niyo sa akin, solve. Sasagutin ko po.
Ano po, yung C T scan po niya.
C T scan, ano pa po?
Saka yung lang po mga gamot din niya po. Vitamins din.
C T scan, vitamins, ano pa po?
Wala na, Senator.
Nako, eh, yung painting na binigay niyo sa akin, more than the C T scan, more than sa mga gamot po yan. Sabihin niyo na po sa akin, lubos-lubosin niyo na. Habang ako po'y excited at habang ako po'y very, very grateful and very touched.
Masaya po ako kasi nakita ko na po rin kayo kasi gusto ko na, matagal ko na po rin gustong ibigay sa inyo yan last year pa.
Sisingilin ko rin po si Jocelyn, of course. Oh, sisingilin ko si Ralph. Oh, biro mo, tatlo kami ang tutulong.
Ah, hindi po.
Hindi, ma'am, aakin niyo po yun.
Hindi, hindi po.
Alam ko hindi kayo.
Bigay ko lang po yun.
Kaya nga po, pero ako ma'am, ako, ako, sisingilin ko sila na para tumulong. Sige ma'am, sasagutin ko po yung tinatawag niyong C T scan.
Bingin.
Chemotherapy kailangan?
Hindi po, tapos na po yung saka.
Ang chemo, hindi po, ang chemotherapy ko po is twenty, every twenty-one days. Eh, pero titingnan muna kung magiging ano na lang po, medical, ano na lang yung gamot-gamot na lang, hindi na pupunta ng hospital para sa chemo.
O, sige.
Inaantay lang po kasi yung, yung P E T C T scan ko para malaman kung there is improvement o wala.
O, di bukas na bukas ma'am, ipa-C T scan ko kayo at kung ano pa yung mga kailangan, anong sasabihin ng ospital, kung kailangan mga vitamins, gamot.
O kung
Sige po, agad-agad. Ako na pong sasagot. Tatlo po kami sasagot yan. Hindi lang ako. Nandiyan si Joseph, nandiyan si Ralph. O, so full force po kami para sa inyo, ma'am. At
salamat po, sir.
Thank you po, Senator.
Salamat po. Thank you po.
ma'am, pasalamat kay ma'am, kay Ma'am Rowena. O.
Sobra-sobra na nga po ang tulong niya sa akin. Kaya hindi ko rin po alam kung paano ko siya pasasalamatan eh. Kaya tal-
Gumawa po siya ng paraan. Yan siya sabi, kung gusto maraming paraan. Eh, gustong-gusto niya matulungan, kaya gumawa siya ng paraan.
Opo. Opo. Ganyan po talaga siya. Actually, siya po ang pinakabunso namin. Siya, pero kaya, siya talagang, talagang masipag magsasama sa akin. Marami po mga kapatid at saka sipag na sumasama. Pero siya po talaga ang parating nandoon present sa akin.
Ilan po kayo magkapatid, Ate Teresita?
Walo po kami magkakapatid, apat na lalaki, apat na babae.
Walo. Kayo po, kayo po ang panganay po.
Hindi po, pangatlo sa panganay.
Ah, tapos itong si Ma'am Rowena ang bunso sa lahat magkakapatid.
Opo, opo, siya po sa ang pinakabunso sa amin.
At ang pinakamasipag din.
Opo, tsaka matata, matyaga, matyaga siya masyado talaga.
Ma'am Rowena, kailan niyo po nalaman na meron pala kayong talent sa paggawa nitong diamond painting?
Ano po yung nag-pandemic po, Senator? Doon po ako nag-umpisa.
Ah, ano yun?
Opo.
Self-taught? Na
Hindi po, nag-order lang po. Sabi ko sa anak ko, eh ano mo naman ako niyan, i-order mo naman ako, magta-try ako ano. Tapos sunod-sunod na po inaano ko ng anak ko, ino-orderan.
very detailed yan, ha? Detail-oriented ka dapat talaga yan.
Opo. Yan po sa inyo, one month ko po yung ginawa.
Oy, sus, na malalo ko na touch. Isang buwan, tagal.
Opo. Pero yung kay, kay Cong- Congresswoman, mga two weeks po.
Oh. Kay Jocelyn, two weeks, mas mabilis. Kay Ralph, mas mabilis, mas maliit.
Opo, one week po.
Oh, one month, two weeks, one week. Nakakatouch naman. Sige, ma'am, ah. Ralph!
Hello po, hello.
Oh! <laughs> Ralph.
Good afternoon.
Oh, meron tayong tutulungan dito, Ralph. Eh, nakaka-touch naman. Itong si uh, Ma'am Rowena Salvador, meron siyang ginawang obra para sa ating tatlo ni Mama, uh, diamond painting.
Ah,
At meron ka rin dito, ang gandang painting na ito. At may sakit kasi yung kanyang ate. Nagremedyo siya para matulungan ang kanyang ate.
opo.
O, magtutulong-tulungan tayo. Ikaw, ano maitulong mo kay Ate Teresita, yung kanyang ate?
Ah, opo, Papa. Ah, una-una po sa lahat, pwede ko rin po siyang bigyan ng ah, G L guarantee letter and pwede ko rin po siya bigyan ng ah, sarili kong cash assistance kahit po mga thirty thousand pesos po siguro.
thirty. Okay.
Opo.
Thank you po, Congressman.
thirty thousand. Ayun.
Opo, ma'am. Thank you rin po, ma'am Rowena.
Ate Teresita, thirty thousand galing po kay Ralph.
Opo.
Salamat po, sir. Salamat po.
Hmm.
Thank you po.
Salamat.
So thirty thousand. Hayaan nyo na po yung ano ha, cash na muna pag-usapan natin. Hayaan nyo na po yung mga gamot. Kasi yung pampagamot, meron naman guarantee letter from Ralph, may guarantee letter from me, kay Jocelyn.
Opo.
Naku, covered na yan hanggang kahit na isang taon pa kayo magpagamot. O yung sa guarantee letter na.
Thank you po, Senator.
Ang pag-usapan natin yung, yung cash na para pambili-bili ng mga gamot, kung ano na pa.
Salamat po. Salamat po, sir.
O.
Opo. Salamat po.
Eh, magkano sinabi mo, ibigay mo sa Ralph? thirty.
Opo, opo. thirty po.
Eh, dapat kailangan sabayan ko to si Ralph. Mas malaki yung painting sa akin. <laughs> So, kung thirty si Ralph times two ko, sixty sa akin.
Ay, salamat po, sir.
Thank you po.
Oh, meron ng ninety. Oh, di ba?
Salamat po.
Jocelyn?
Hello?
Ayan na si Congresswoman.
Si Jocelyn ng uh, A C I S Party List uh, second nominee. Si Ralph naman ay congressman ng second district ng Quezon City.
Oo.
Jocelyn, meron man napakagandang obra dito si uh, Ma'am Rowena para sa kanyang ate Teresita na stage four cancer ngayon at uh, kailangan niya ng gamutan. Si Ralph nag-pledge ng thirty, ako nagdoble ako ng sixty, so ninety. Ikaw, magkano i-pledge mo?
Bigay kaya ako ng sixty.
Uy, sixty. Ayun.
Oo.
sixty plus, oh.
Plus, yung G L, kailangan ba?
Oh.
Mga gamot?
Yes, kailangan yun. Kasi yung G L, sabi ko kay ma'am, eh, yung G L mo, G L ko, G L Ralph, ubos yung one year na ano problema nila, ako tayong bahala.
Oo.
So itong cash lang muna.
Oo. Oo, sige, sige.
Ayun. Oh.
Oo.
So anong mensahe mo kay ano, kay Ma'am Rowena at saka kay Ate Teresita, yung pasyente?
Sana magkasya yung bigay natin lahat sa pagpapagamot kay Ate Teresita at makakatulong tayo sa kanila.
Ayun. Okay. Kung Ralph, anong mensahe mo kay Ate Teresita at saka kay Ma'am Rowena?
Opo. Opo, ah, maraming maraming salamat po ah, dun sa painting namin. Ah, sobrang nakaka-touch po and ah, Nakita niyo naman po mga ma'am, nandito po kaming tatlo ni Mama at Papa para handa pong makatulong para sa inyo. So kung may problema lang po kayo, nandito lang po kaming tatlo palagi. At ah, praying, praying po kami palagi para sa inyo.
Salamat po.
Kasama rin yung dasal siyempre, Ralph, saka Jocelyn.
Opo.
Oo.
Ayun, okay. Sige. Ralph, maraming salamat.
Opo, thank you po.
Thank you.
Thank you po.
At sweetheart, maraming salamat, Jocelyn.
Thank you po, Congresswoman.
Thank you. Thank you din.
Okay. Parang maiyak ako nito, ma'am. Ah. Kasi napakaganda yung picture. Titignan ko yung painting. So, ma'am, ngayong araw na ito, alis ka na meron ka one hundred fifty thousand.
Wow.
Oh. Ngayon, yung C T scan at kung ano-ano pang mga kailangan sa hospital bayarin, guarantee letter lang po ang katapat noon.
Thank you po. Oh, thank you po, Senator.
Oh, di ba?
Opo.
Solve, solve na. Ate Teresita, narinig niyo po, solve na po.
Po. Opo.
Solve na po yung kung ano yung kailangan dyan sa hospital.
Salamat. Salamat po. Weng, thank you, ma. Maraming maraming salamat. Alam ko na dyan ka naman parati sa akin eh. Hindi ko talaga inaasahan na nakakarating ka dyan para sa akin. Salamat. Thank you, thank you.
Okay lang, te. Importante malakas ka.
Oo. Kayo lang naman nagpapalakas sa akin at saka yung anak ko. Gusto ko pa rin nakita yung apo kong parati.
Ate Teresita, hindi lamang po pinansyal at uh, guarantee letter ang aming tulong sa inyo, kundi pag maging yung dasal, which is also very important. At dasal po ng mga netizens natin.
Oo.
Okay?
Opo. Salamat po, sir. Senator.
Opo, napakahalaga din po yung dasal na tulong.
Salamat. Salamat po.
Salamat po. Uh, get well soon po, Ate Teresita, ha?
Opo, salamat po.
Okay, at uh, Ma'am Rena.
Salamat sa inyong lahat dyan.
Opo.
Thank you, ma. Opo.
Ayusin yung painting yan, sir, ya. Pag niyan, ano, bawas ko sa sweldo mo buong taon. <laughs> Okay, sige, salamat. Ay, salamat sa ating mga intern.
Idol, andyan din po.
Thank you.
Andyan din po yung husband ko. Gusto rin po kayo kasing makita lang.
P U P.
Andiyan si husband. Eh, papasukin si husband.
Opo. Masakit po yung paa. Yung gout niya, umatake.
Masakit, bakit? Eh, dahan-dahan sa crispy pata.
<laughs> Hindi po.
Ma- baka may sa crispy pata si husband. Sige po, punta po kayo doon, mami, picture tayo.
Ay, kasi hindi.
Punta po kayo doon sa kabilang booth para ayusin na po yung one hundred fifty thousand na plinedge namin.
Okay po. Thank you po, Senator. God, ay, ay,
Abunuhan ko muna at uh, singilin ko na si Jocelyn at saka si Ralph later. Okay.
meron din pa pala po akong ibibigay po sa inyo po.
May bibigay ka pa sa akin. Grabe naman si ma'am, eh. Papayakin mo talaga ako, no? Yun atang gusto mo.
Tigisa po kayo ni Congresswoman.
Ay, parang rosary po, idol.
Uy, ganda naman. Yung rosary.
Opo.
Oo.
Na may magnet.
Eto po kay Ma'am Maricel.
Ang ganda naman ito.
Kay Ma'am Maricel po.
Si Maricel naman, oh.
Eto ko po kay Ma'am Cheryl.
Ang galing naman. Kayo pong gumawa nito.
Ay, salamat po.
Opo.
Oo nga, no?
Nagagawa rin po ako.
Sige. May cross, may cross pa.
Opo.
Gumagawa rin kayo ng ganito.
Opo, Senator.
Ang ganda.
That's, opo.
Sige. Lagyan mo. Sige.
Na-bless na po yan.
Ah, na-bless na. Isuot ko na.
Opo.
Na-bless na. O, sige.
Ayan, pwede na muna ito. Suot ko na.
Opo,
Salamat po, ma'am. Thank you po.
Salamat po, mama.
okey.
Yung Technicolor maganda yun kay Jocelyn.
Thank you po.
Hindi kay Jocelyn, siyempre sa akin ikaw.
Opo. Ito po yung sa akin daw po binigay niya.
Ah, sa'yo.
Opo, eto po, terno po kayo ni Congresswoman.
O, suot mo na.
Ito po yung kay Kong.
Pero Sherry, binigyan ka, ano ibibigay mo sa kanya?
Mamaya po sa <laughs> po.
Thank you po, Senator.
Opo.
Ang lagay, ganun-ganun na lang.
Salamat. Oh, mamaya po bigay po.
Thank you. Thank you po.
<laughs> Sige, sige po, ma'am.
<laughs> Opo, salamat po.
Ingat.
Sige, ma'am, punta kayo dun sa kabilang booth. Ayusin natin lahat yan, ha?